Tingnan muna natin yung santanim na ano dito. Pili. Ayun, ganda ng dahon. Oh. Lapad. Buhay na rin yan. Tuloy-tuloy na lang yan. Yan ang mga punong kahoy na plant. Ting and forget. Yun. Mga kamoting kahoy. Ito yung poso. Sigurado may tubig yan. Pag may tubig sa ano, yan na. Yan na. Yun. Alright. Malabo lang talaga. Pwede na yan, pandilig. Alright.